Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer ngayong Pebrero walo, dalawang libo at dalawampu't lima. Pagyakap sa liwanag ng buwan, isang araw ng malalim na pagpapahalaga sa sarili at emosyon. Ngayong Sabado, Pebrero walo, isang espesyal na enerhiya ang bumabalot sa iyo, Cancer, na nagmumula sa maaliwalas at mapanatag na liwanag ng buwan. Ang kalawakan ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataong yakapin ang iyong emosyonal na lalim, bigyang halaga ang iyong tunay na damdamin, at pahalagahan ang kakayahan mong magbigay ng pagmamahal at seguridad sa iba. Bilang isang Cancer, likas sa iyo ang pagiging mapag-aruga at mapagmahal sa iyong pamilya at malalapit na kaibigan. Ikaw ang sandigan ng marami, ang tagapagtanggol ng tahanan, at ang taong nagbibigay ng init at aliw sa mga nangangailangan. Subalit, ngayong araw, napakahalagang ituon mo rin ang iyong atensyon sa iyong sarili. Sa kabila ng iyong likas na pagiging tagapag-alaga ng iba, tanungin mo rin ang iyong sarili, ako ba ay nabibigyan ko rin ng parehong pag-aalaga at pagmamahal na ibinibigay ko sa iba? Madalas, inuuna mo ang kapakanan ng ibang tao at isinasantabi ang iyong sariling pangangailangan. Ngunit ngayong araw, ang universo ay nagpapaalala sa iyo na pantay ang kahalagahan ng pagbibigay at pagtanggap. Hindi mo kailangang ilagay ang sarili mo sa huli, maaari kang maglaan ng oras upang alagaan ang iyong damdamin, bigyang pansin ang iyong pangangailangan, at hanapin ang mga bagay na nagbibigay sa iyo ng kasiyahan at kapayapaan. Marahil ay may mga bagay kang matagal nang gustong gawin para sa sarili mo, ngunit laging nauurong sa iyong listahan ng prioridad. Ngayon ang tamang oras upang bumawi. Maaari itong simpleng gawain gaya ng pagre-relax, pagninilay, pakikinig ng musika, o pagbibigay ng oras sa iyong mga paboritong libangan. Kapag inuna mo ang sarili mong kaligayahan, mas nagiging buo ka bilang isang tao, at mas nagiging epektibo kang magbigay ng pagmamahal sa iba. Ang kapangyarihan ng pagpapahayag ng emosyon, pagpapalaya sa damdamin.
Isa sa iyong pinakamalalakas na katangian ay ang iyong kakayahang magbigay ng emosyonal na seguridad sa mga tao sa paligid mo. Ikaw ang klase ng taong madaling lapitan kapag may problema, dahil alam nilang naintindihan mo sila nang hindi nila kailangang magsalita ng marami. Ang iyong presensya lamang ay sapat na upang magbigay ng kapanatagan sa iba. Ngunit, sa araw na ito, mas mahalaga na palawakin mo ang kakayahang ito, hindi lamang para sa iba, kundi para rin sa iyong sarili. Ang pagpapahayag ng iyong damdamin ay isang mahalagang bahagi ng iyong araw. Kung may mga bagay kang matagal nang iniisip o dinadala sa iyong puso, maaaring ito na ang tamang oras upang hayaan itong dumaloy palabas. Ang mga Cancer ay kilala sa kanilang pagiging sensitibo, at minsan, natatakot silang ipakita ang kanilang tunay na damdamin dahil sa pangamba na hindi ito maiintindihan ng iba. Subalit, tandaan na walang mali sa pagiging totoo sa iyong sarili. Maaari mong piliing magsulat sa isang journal upang mailabas ang iyong nararamdaman ng walang pag-aalinlangan. Maaari mo ring kausapin ang isang taong pinagkakatiwalaan mo, isang matalik na kaibigan, kapamilya, o kahit ang iyong sarili sa harap ng salamin. Ang mahalaga ay hindi mo ikinukulong ang iyong emosyon. Kapag natutunan mong hayaan ang iyong sarili na makalaya mula sa bigat ng mga iniisip mo, mas nagiging magaan ang pakiramdam mo at mas lumilinaw ang iyong pananaw sa buhay. Ang regalong pagbibigay, isang araw ng kabutihang loob. Ngayong araw, hinihikayat ka ng universo na ibahagi ang iyong emosyonal na yaman sa iba. Alam mo bang minsan, kahit ang pinakamaliit na kilos ng kabutihang loob ay may kakayahang magdala ng napakalaking pagbabago sa buhay ng isang tao. Hindi mo kailangang gumawa ng isang engrandeng kilos, minsan, sapat na ang simpleng pagngiti, isang mensahe ng pangungumusta, o isang taos-pusong pagdamay. Sa iyong pagiging Cancer, may kakayahan kang bumuo ng malalim na koneksyon sa iba. Ngayong araw, bakit hindi mo gamitin ang kakayahang ito upang pasayahin ang isang tao? Maaari kang magpadala ng mensahe sa isang kaibigang matagal mo nang hindi nakakausap. Maaari kang magbigay ng simpleng regalo, gaya ng isang sulat o isang bagay na may sentimental na halaga. Maaari ka ring magbigay ng oras upang pakinggan ang kwento ng isang mahal mo sa buhay. Ang pagbibigay ay hindi lamang tungkol sa material na bagay. Ang tunay na kahulugan nito ay ang pagbabahagi ng iyong enerhiya, oras, at pagmamahal sa iba. At tandaan, sa bawat mabuting bagay na ginagawa mo para sa iba, isang mas malaking biyaya ang bumabalik sa iyo. Maswerteng elemento ng iyong araw.
Maswerteng kulay, puti at asul. Ang puti ay sumisimbolo ng kapayapaan, kaliwanagan, at espiritualidad, habang ang asul ay nagpapahiwatig ng katahimikan, katatagan, at emosyonal na balanse. Maswerteng numero, dalawa, siyam, at dalawamput dalawa, ang mga numerong ito ay may dalang swerte sa aspeto ng emosyonal na koneksyon, pag-unlad, at pagkamit ng layunin. Maswerteng kristal, moonstone, isang kristal na nagpapalakas ng intuisyon, nagdadala ng emosyonal na kagaanan, at tumutulong sa balanse ng damdamin. Maswerteng gawain, pagpapahinga sa tabi ng tubig, pagsasagawa ng meditation, at pagsulat ng iyong nararamdaman sa isang journal. Pagtatapos ng araw, paghahanap ng kapayapaan at paghahanda sa hinaharap. Sa pagtatapos ng araw na ito, maglaan ng sandali upang magpasalamat sa lahat ng nangyari sa iyo ngayon. Minsan, kahit ang maliliit na bagay, isang magandang pag-uusap, isang sandali ng katahimikan, o isang yakap mula sa isang mahal sa buhay, ay may dalang napakalaking kasiyahan at kahulugan. Tandaan, Cancer, na ikaw ay isang natatanging nilalang na may pambihirang kakayahang magbigay ng pagmamahal at kaginhawaan sa iba. Subalit, huwag mong kalimutang ibigay rin ito sa iyong sarili. Sa pamamagitan ng pagtanggap ng iyong tunay na damdamin, pagbibigay ng oras para sa sarili, at pagpapahalaga sa mga koneksyon mo sa iba, mas lalo mong mararamdaman ang kaligayahan at kapayapaan sa iyong puso. Ikaw ay isang Cancer, mapagmahal, maunawain, at matibay. Ipagpatuloy mo ang paglalakbay patungo sa isang mas makabuluhan at masayang buhay. Yakapin ang araw na ito ng may bukas na puso at tanggapin ang mga biyayang darating sa iyo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.